Welcome back sa ating mga balitang basketball. Marami ang nababahala sa tilang lumalalang kondisyon ng mata nitong si Michael Jordan. Walang problema sa kanyang mata pero itong yellowish sa kanyang mata ang malaking problema na siyang senyales na mayroong dinaramdam itong legendary former NBA player na si Michael Jordan. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, walang kuskus balungos, itong si Michael Jordan ay mahilig uminom. Ayon sa isang doktor, hindi pa naman daw niya masasabi kung ano talaga ang status nitong si Jordan unless kung ito'y i-examine niya. Pero so far sa kanyang kaalaman, itong yellowish sa kanyang mata ay mayroong kinalaman sa kanyang atay. Ang ating mga atay ay ang responsable sa pag-eliminate ng bilirubin na siyang yellowish na substance sa ating katawan bilang parte lang naman ng normal digestion process. Pero kung yung ating atay ay nasisira, yun ho'y nahihirapan mga idol na tanggalin itong bilirubin. At syempre kung ito'y hindi maalis sa iyong katawan, ito'y posibleng umabot sa bloodstream mo na posibleng maging dahilan ng yellowish na balat o mata. Definitely may problema talaga yung atay ni Michael Jordan. Pero atin na lang hong ipagdasal na maging okay lang din siya. Samantala, malaking investment ang ginawa ng Philadelphia 76ers kay Joel Embiid kung saan umabot lang naman ng 515 million na yung kanyang career earnings pagkatapos na siya'y pumirma ng 193 million deal extension sa kanila sa loob ng 3 taon. Sa kanyang level, napag-usapan natin sa ating nakaraang balita na sinamahan niya na sina Stephen Curry and LeBron James sa 500 million club na career earnings sa NBA. Subalit ayon sa ibang NBA fans, tila hinold up o na-hold up daw nitong si Joel Embiid ang Sixers sapagkat siya lang naman yung nag-iisang manlalaro sa 500 million club ang wala pang finals appearance. Jackpot itong si Embiid kung saan nakatanggap na siya ng ganyang kalaking career earnings sa kanyang karera kung saan lumaki na nga ho ang sahod sa NBA dahil sa kanilang panibagong deal na pinirmahan sa mga broadcasting partner ng liga. Isa lang ang ibig sabihin nito, malaking pressure to kay Joel Embiid para patunayan sa kanyang kupunan na deserving siya sa ganyang kalaking kontrata o sweldong nakakuha niya sa Sixers. Sa ating huling balita, namamayagpag naman itong si Stephen Curry sa listahan ng CBS Sports sa kanilang top 10 players na nasa edad 35 years old pataas. Number 1 si Stephen Curry, pangalawa si LeBron James, pangatlo si Kevin Durant, sumunod naman si Butler, Harden, DeRozan, Conley, Lopez, Horford, and Chris Paul. Tunay naman talagang nakakamangha itong ginagawa ni Stephen Curry na sa ganyang edad ay naglalaro pa siya sa level na ganyan. Hindi pa siya talaga kinakalawang at tila parang lalo pang gumagaling, ano. Natatangi nga rin ho ang naibibigay na performance itong si Lebron. Nasa kanyang edad na 39 years old, nakakadunk pa siya, nakakatalon pa siya ng mataas. Mabilis pang tumakbo, di ba? Kung ikaw ba naman, milyones yung ginagasta mo sa iyong katawan at stricto yung diet, siguradong magiging superhuman ka talaga. Pero syempre, tao lang din si Lebron at soon magre-retiro din siya. At kaya i-appreciate na lang natin yung mga nalalabi nilang taon. Yan lang sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.